Ayan. Ito yung binili ko kanina. Ayan mga kasari. Kamusta kayo mga kasari? Ayan. Um, ayan, ngayon ay September fourteen. Ayan, kaninang ten A M pa ito. Pero ngayong hapon lang kinuha kasi iniwanan ko sa palengke. Ayan, kinuha na lang ng asawa ko. Ayan, at ito yung pinamili. Bukas na ito kasi kinuha ko yung sabon. Na naligo kasi ako, kinuha ko na yung sabon. Ayan, bihon. Tapos, Fudgee Bar. Ayan. Kagaling. Hindi kaya naano ito kasi kanina pa ito nakababad dito yung ano. Kanina pa ito nakababad. Hindi kaya ito na anong mga ano dito. Bagay, ano lang naman to. Wala namang powder. Parang wala naman to powder. Liquid. Ito liquid. Mga liquid. Yan, tingnan ko lang. Kasi delikado eh. Ay, ito yung safeguard. Matapang pa naman amoy nito. Sana hindi naman. Hindi naman na ano yung ano natin. Ayan. Tsaka ito, Rebisco. Ayan, parang may langgam na. Spaghetti. Ayan. Ito lang naman mga kasari, kaunti lang ito. Ayan lang. Ayan, mga sabon pa naman ito nandito. Itong matindi ang ano dito, yung safeguard. Ayan, mamaya ko na yan ayusin. Ayan, ito yung mga sa raffle. Ayan, mga kasari. Ayan, two sixty, two sixty grams, tsaka one seventy-five. Ayan. Ang mga expiration nito is matagal pa. Teka lang, eh, ano ko lang. Ayan, matagal pa mga expiration nito. Ayan, kaya lang, mapapalitan pa naman ito. Inano ko lang kasi para ma... Ang importante, ayan, June twenty twenty-six. Ang importante kasi makuha ko yung ano, yung kung ilang grams siya. Ayan, twenty twenty-six pa yan. Baka mapalitan pa yan kasi, oh, meron, meron naman tayong mga ano dyan.
Kasi malay mo may bumili is wala akong maibigay. Maibibigay ko pa yan. Ayan, tsaka ito yung spaghetti. Ayan, ah, uh, tawag dito, eight hundred. eight hundred grams siya. Tapos, itong bihon. Yung spaghetti na to, ano kasi talaga eh, tinitingnan ko talaga expiration niya eh. Asan na yan? Uh, expire nitong spaghetti na ito is, ayan, ito. Sa February twenty twenty-five. Ayan, February seventeen, twenty twenty-five pa. Ayan yung expiration niya. Mahalaga sa atin ang expiration eh. Ayan. Tapos itong bihon na ito, yung bihon na ito, meron ako nga mga stock na bihon dyan. Ayan, sa ano pa, twenty twenty-five din siya, July eighteen. Teka kasi ma-, maano yung ilaw eh. Ayan, July eighteen, twenty twenty-five. Mas okay ba yung walang ilaw? Wait lang. Nakakasilaw, di ba? Ayan, July eighteen, twenty twenty-five pa siya. Ayan, matagal yung expiration ng mga ito. Ito, baka mapalitan pa ito. Pero madilim eh. Mapalitan pa ito. Ang importante dito is one hundred seventy-five milliliters ito. Meron akong lista nito. Baka mapalitan pa ito. Ito, magkasama ito silang dalawa. Ayan, itong Safeguard is one twenty-five grams. Ayan, mapalitan pa yun ng kulay. Ito baka maging green pa, di ba? Hindi natin ma, ano. Ito is, pinagkalas-kalas ko kasi nung pinicturan ko is nakakalas-kalas, inano yan. Ito is sa February twenty twenty-five pa, ayan. Matagal pa mga expiration ng mga ito. Pero sure na mapapalitan pa ito mga kasari. Ayan. Ayan yung kasama ko sa pinamili ko. Ayan. Yung hotdog is andun sa freezer. Lagi naman maraming hotdog dyan eh. Meron naman tayong laging hotdog. Kaya ah, malay natin, baka madagdagan pa yung hotdog kasi nandyan lang naman yan. Madami tayong hotdog. Baka na, ba, gawin nating ah, dalawang bag, di ba? Titingnan natin. <laughs> Ayan lang. Ayan, good morning. Good morning mga kasari. Ayan. At ayan na nga, at ah, meron tayong ano, munting parapol dito sa aking store. Ayan. Um, dati ko na ginagawa yan uh, tuwing December. Uh, nung hindi pa nag-pandemic. Ayan. Ginagawa ko talaga yung magpaparapol. Ayan. Dati, ang ano ko is uh, bigas. Tsaka minsan, dati nga meron pang electric fan. Electric fan yung pinaka, pinaka ano ko, pinaka Malaking ano ko, sa pinaka number one winner, ayan, gano'n. Pero ngayon, ah, ito konting ano lang, konting, ah, groceries lang ang ating maiaano sa ating mga Tomer. Ayan. Pero ano, ah, konting halaga lang yan mga kasari, ah, yun lang ang maano. Kasi nung nang, nung nag-grocery ako, bigla akong naisip na magparapol kaya ako, gano'n. Ayan, kaya, ayan, bumili na rin ako. Para lang makuha ko kung ano yung mga grams niyan, ayan, ta-, para mabili man, ah, mapapalitan ko. Tapos meron na akong lista niyan. Lista ko na. Ayan. Ah, excited din ako. Sa ano yan, ah, meron pa, meron tayong one hundred days. Ayan. Ah, September fifteen hanggang, um, December twenty-four. Ayan, yun ang ano ko. Ah, sa umaga yan, dapat maibigay ko na. Baka ano yan, um, kasi busy yung ating mga Tomer. Ang gagawin ko yan, baka maaga pala mga eight, ganyan, baka magla-live na lang ako. Ila-live ko na lang yung pagbunot niyan sa aking page. Ayan. Para mas maganda live eh, para ano, gano'n na lang. Para sa hapon, kasi busy na tayo sa hapon eh, kaya ano eh, ah, kailangan matapos natin ng maaga. Ayun lang. Ayan, ito yung pinamili ko kanina. Nasaan na yung resibo? Kaninang umaga at pinakuha ko lang ito ngayong hapon. Ayun ay six thirty P M na mga kasari. Ayan. Ayan, ngayon ay September seventeen. Bilis no? September seventeen. Ang bilis ng araw. Ayan, namili lang tayo ng kaunti mga kasari. Ayan. Ayan. Tapos, hindi natin sisirain itong straw. Kasi gagamitin pa ng asawa ko. Kasi nga, nakalimutan namin bumili ng straw. Wala siyang gagamitin mamaya. Ayan, meron dyan packaging tape. Kaya lang syempre, iba kasi yung ano eh. Iba kasi yung talaga yung tali. Ganito rin talaga yung ano, yung tali na binibili namin. eighty isang, eighty pesos isang rolyo. Rolyo ba tawag doon? Tama, rolyo. Kalimutan bumili. six thirty night. Wala na. Maulan pa naman ngayon. Wait lang. Ayan, natanggal ko siya. Natanggal ko din.
Ayan. Namili lang tayo ng kaunti lang. Ayan, mga bulak. Bulak. Tapos itong cheese. Calpis. Modess. Whisper. Ito, bukas na to eh. Binuksan ko kanina to. Ayan, kasi ito yung nailangan ko. Ayan. Ah, those days. Kumuha na ako ng sampu kasi nga, ah, bihira lang. Nakaraan kasi eh, wala eh. Ang meron may wings eh, hindi naman masyadong mabili yung may wings. Kaya sampu na itong kinuha ko. Tapos ito, Joy. Joy na malaki. Ayan, Dowie. Nakalimutan ko. Ang dapat to ano eh, ang bibilhin ko nito kasi walang twenty-five grams. Ang bibilhin ko dapat ano lang eh, dalawa lang eh. O di kaya isa lang. Nakalimutan ko na sama tuloy lahat ito. Kasi hindi muna ako nagpigtas kasi baka mamaya hindi pwede. Kasi meron kasi sa kanila na hindi pwede. Pero ito yata per pieces yata ito eh. Kasi oh, alanganin nga, ah, ano to eh. Ah, anim pala to. Ayan. Nawala sa loob ko. Hindi ko natanong kung pwede dalawang piraso lang. Walang twenty-five grams kasi. Ayan. Whisper again. Tapos, nakaraan is walang brown. Uh, ngayon, ang binili kong brown is isang dosena na. Ayan. Tsaka, maliit na cheese whiz na hindi pimiento, yung original. Tsaka ito. Ang nag-request ang anak ko, ito naman daw gusto niya. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng isang maliit. Tsaka itong, itong gusto niya. Wala kasing maliit nito eh. Maliit dapat bibilhin ko. Ayan, tsaka, tsaka ito ulit kasi meron pa ko dyan, kaya lang kasi ah, nakaraan matagal din wala ito. Pagka nagkaroon sila, tagal bago ano, kaya buti nga meron pa, kaya kumuha ko ng dalawa uli. Ayan, yung town tsaka five five.
Ayan, tsaka ito gatas. Adult. Dalawang ga. Hala! Hala, hindi ko napansin. Matigas. Hala, matigas oh. Ano ba naman yan? Isang piraso matigas. Ano ba yan? Lugi na naman. Ayan, tsaka isang walang long neck eh. Long neck lang dapat bibilhin ko. Walang long neck. Isang litro ito. Alfonso. Ayan.